Pre, kapag nabenta yung bahay namin, sa'yo na ang five percent.
Sige pre, akong bahala. Matinong usapan yan ha. Kahit walang kontrata, magtitiwala ako sa'yo.
Oo naman, sure yan.
Pre, follow up ko yung komisyon ko sa napagbenta ng property mo. Diba usapan natin five percent sa akin?
Pre, pasensya na ah. Marami na akong utang. Nagamit ko yung commission mo.
Labo mo naman, nag-usap na tayo eh. Attorney, hindi ako binayaran ng komisyon sa property na nabenta ko. Pwede ko ba siyang kasuhan kahit wala kaming kasulatan? Legal ba to?
Hindi po legal ang hindi pagsunod sa isang kasunduan. Ang isang kontrata ay ang pagkakaintindihan o meeting of the minds sa pagitan ng dalawa o higit pang magkapartido. Ayon sa Article thirteen fifty-six ng Civil Code, ang anumang kontrata ay valid at binding sa magkabilang panig kahit hindi ito nasusulat. Ang importante ay malinaw ang obligasyon, ang bayad o consideration at ang consent o pagsang-ayon sa kasunduan. Kaya maaaring kasuhan ang sinumang hindi tutupad sa kanilang kasunduan kahit hindi ito nasusulat.
Attorney, ako po ay bumili ng property sa isang real estate agent sa pangako na mababang down payment at may libreng aircon. Ngayon, nakapirma na kami ng kontrata at nakalipat. May additional charges na hindi sa amin naipaliwanag ng maayos. Pwede ba kaming umatras at bawiin ang down payment na hinulog?
Hindi naman kailangan na bawiin agad ang bayad. Ang ganitong mga kasunduan ay tinatawag na reciprocal obligations o yung kontrata na may obligasyon ang magkabilang panig. Ayon sa Article eleven ninety-one ng Civil Code, may dalawang options ang aggrieved party o yung biktima ng panloloko. Una, pwede niyang hilingin na tuparin ng kabilang panig ang kanyang mga pangako sa ilalim ng kasunduan. Kapag hindi tumupad, pwede siyang magsampa ng kaso na action for specific performance. Pangalawa, pwede niyang hilingin ang pagbalik ng kanyang bayad at ibabalik naman niya ang property o ang ari-arian. Rescission naman ang tawag dito. Parehong pwede siyang humingi ng danyos o damages kahit alinman ang piliin niyang opsyon. Isa lamang ang pwede niyang piliin. Ano man ang kanyang mapili, yun na ang magsisilbing solusyon sa kanilang problema. Kung kayo po ay may nais ikonsulta sa inyong lingkod, i-follow lang ang Facebook page ng GudMorningKapatid. Mangyaring i-private message po ninyo sa akin ang inyong mga katanungan. Maraming salamat.
Mga kapatid, Chiqui Roa Puno po. Simulan ang inyong araw na puno ng impormasyong kapaki-pakinabang. Sama na sa isang makabuluhang umaga. Tumutok at mag-subscribe sa social media pages ng News five.